Magandang buhay! Welcome back sa aking YouTube channel, ang Ann's A Simple Life. Medyo matagal-tagal nga akong hindi nakapag-upload ng mga videos patungkol sa aking mga alagang kambing. Sa totoo lang ay matagal-tagal na rin naming napag-uusapan na mag-asawa kung i-give up na ba namin ang pag-aalaga ng kambing. Nahihirapan talaga kaming mag-decide dahil gustong-gusto talaga namin ang pagkakambingan. Hanggang sa dumating nga ito nga panahon na nagkaroon ng project ang gobyerno dito sa amin. Ito ang pagkakaroon ng bypass. Makikita nga ninyo dito sa aking video na nagsisimula na silang magsemento dito sa aming lugar. Nakapag-clearing na nga rin sila dito kung kaya't halos wala na talagang mga damo. Noon kasi ay malayang nakakakain at nakakagala ang aming mga alagang kambing dito. Ito nga ang una sa mga dahilan kung bakit gusto na muna naming huminto sa pag-aalaga. Pangalawa sa aming tinitingnan pang dahilan ay nagkakawalaan na nga rin ang mga kambing dito. Noong mga nakaraan lang ay nawalan nga kami ng barakong kambing at kasabay nga na nawala ang kambing din ng aming kapitbahay. Lumalayo na nga itong aming mga alagang kambing dahil halos wala na ngang makain na damo na malapit dito sa amin. Nakapagbenta na nga pala ako dito sa isa sa aming mga alaga. Kapatid nga ito nung isa naming barako na nabanggit kong nawala. Muntik-muntikan na nga din ito nga mawala. Inabot na nga sila ng gabi sa paghahanap dito. Mabuti na lang kinabukasan ay nakita ito ng pinsan ng aking mister. Marami kasi talaga ang may gusto sa karne ng kambing, lalong-lalo na nga ang mga manginginom na ginagawa nilang pulutan. Kung kaya't nagkaka-interest talaga dito ang mga magnanakaw dahil bukod nga sa madali itong maibenta ay mahal din ang kilo ng kambing dito sa amin sa Bulacan. Nakakapanghinayang nga lang talaga dahil meron nga kaming apat na mga inahin na sunod-sunod ngang nanganak. May kanya-kanya nga talaga tayong hilig at ako nga ay ito talaga ang aking hilig, ang pag-aalaga ng mga hayop. Sa katunayan ay sinubukan ko din noon na mag-alaga ng baboy at tinamaan nga lang ng ASF kung kaya hindi na ito nagtuloy. Pinag-iisipan ko nga na kapag maibenta na lahat itong aming mga alagang kambing ay sisimulan ko uli nga mag-alaga ng mga baboy at nang sa ganon ay may maibabahagi pa rin ako sa inyong kwento. Pag-iisipan ko nga talaga ito ng mabuti at syempre ay ibabahagi ko ito sa inyo kung ano man ang aking magiging desisyon. Dito rin pala banda nakatayo ang kulungan ng baboy namin noon. Bukod nga sa ASF, ang dahilan kung bakit giniba namin ang aming kulungan dito ay nagkaroon din ng proyekto ang gobyerno dito. Nagkaroon nga ng riprap dito sa tabi ng ilog.
Maisip ko pa nga lang na ibenta itong aming mga alagang kambing ay nakakaramdam na kaagad ako ng lungkot. Sa ngayon ay babakuran na namin muna ang area na ito. Isa din kasi sa mga dahilan kung bakit ibebenta namin ang aming mga alagang kambing ay nahihiya na rin ako sa aming mga kapitbahay dahil hindi nga sila makapagtanim ng maayos. Pag nabakuran na nga ito ay mag-aalaga ako dito ng mga free-range chickens. Ikukulong ko na rin dito ang mga pailan-ilan naming mga bibi. Babalikan ko na rin ang pag-aalaga ng baboy. At syempre ay magkakaroon na rin dito ng kambing dahil iyon naman talaga ang inyong sinubaybay dito sa aking munting YouTube channel. Sa ngayon ay gusto ko nga lang talaga nga maiayos ang lugar dito at magkaroon ng kanya-kanyang space ang ating mga alagang hayop. Sa ngayon ay magtatanim din tayo dito ng puno dahil kung napapansin nyo ay napakainit nga dito sa lugar na ito. At ganun din ang mga puno na itatanim natin dito ay magsisilbing pakain na rin sa ating magiging alaga. Yun lamang po, sana ay andyan pa rin kayo para sumubaybay sa aking mga bagong proyekto at hindi magsasawa para sumuporta sa aking munting YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Keep safe and God bless.